Liberty Ann Santos at nirereklamo niya yung isang construction company, talyer at insurance.
Mhm.
Halos mag-iisang taon na raw po sa talyer, eh hindi pa daw tapos. Okay, nabagsakan daw po kasi ito ng debris nung siya daw po ay nagpark noon itong kanyang sasakyan.
Mhm.
Honda po ito, ma'am.
Opo.
Mhm.
Okay. So clarify ko lang po, Ma'am Liberty. Tatlo ang inyong inireklamo?
Yes po.
Okay. So of course, yung construction company dahil siya yung nakalaglag. Tama.
Opo.
Ano po ba yung nalaglag doon sa inyong sasakyan, ma'am?
Ano po, yung mga debris po na galing 10th floor.
Galing 10th floor.
Opo.
Ano, hollow blocks po ba yan? Bakal?
Mga semento po. Tapos nung sa sobrang lakas siyempre po nung impact, nabasag po yung front windshield namin.
Yes po. Okay. Tapos, nung nabasag, ma'am, ano po ang nangyari doon sa construction company? May sinagot ba sila?
Nung after po nung incident, nirekta na kagad namin sa barangay.
Mhm.
Tapos nung nakapagkasunduan naman dun na i-relay nga nung safety officer sa boss nila.
Mhm.
Tapos after po nun, hanggang sa nakausap namin yung insurance company na yun nga, isa-settle naman daw po ni Momentum yung mga na-damage nila sa amin.
Mhm. Okay. Sino po si Momentum?
Yan po yung construction site sa may Quiapo po.
Ito yung construction company.
Yes po.
Okay. Momentum, si construction. How about yung insurance, ma'am?
Si Cibeles yes po.
Si Cibeles. Okay. So, itong si Momentum, wala siyang safety net.
Wala po.
Bakit wala siyang safety net? Ano pong explanation nila?
Actually, marami na rin po silang napeperwisyong tao.
Mm.
Sabi po sa kanong chairman, may nabaksakan na rin po na tao na dumadaan. Even yung SUV po, dumadaan lang din, nabaksakan po.
Oo. Ko. Buti nga, ma'am, at hindi po kayo nasaktan doon sa nangyari.
Recently lang. Opo, nag-ano lang po kami niyan eh. Dumaan lang po kami sa simbahan niyan. Tapos pagbalik po namin sa simbahan, ay ganyan na po yung nangyari sa sasakyan namin.
Okay. At ano po ang sinabi ng barangay chairman? Ba't di nila ni-report sa City Hall? Bakit yan nai-issuehan ng permit? Oh, hindi na yan nabanggit.
Hindi ko na po kasi, hindi ko na po hinalukay po yung ganong bagay.
<laughs> Okay, sige po. Pero itong, so yung construction company, ma'am, nangako naman na magbabayad.
Opo.
Okay. So itong si Cibeles, ano naman po ang involvement niya? Bakit po natin siya inirereklamo itong insurance company?
Pansin ko kasi, attorney, ano po eh, iniipit nila yung dapat na maiayos dun sa sasakyan namin.
Mhm.
Parang ang ginagawa nila sa amin is take it or leave it eh. Parang sila yung nagbibigay ng parts pero ang usapan kasi namin sa barangay, dapat for approval namin lahat bago gawin dun sa talyer.
Mhm. Ito pong si Cibeles ay insurance company ng Momentum, hindi ng sasakyan niyo.
Momentum.
Iba po, ano?
Opo, hindi po.
So, itong si Cibeles, hanggang ngayon, ma'am, hindi pa rin niya na ilalabas yung pera na dapat ibigay sa inyo. Tama ba?
Actually, ma'am, naipasok po namin yung sasakyan nung February.
Mm.
Nung etong February.
February 2023, okay.
Sa accredited nilang talyer. Kasi nga po, meron po kasi kaming pinag-anuhan ng quotation sa mismong Honda. Kaso, ayaw nila pumayag.
Ayaw nila. Oh.
At saka marami silang hiningi sa amin documents. Eh since yung kotse po kasi, open deed of sale siya, gusto nila yung cheque ipangalan doon sa first owner.
Mhm.
So pag pinangalan po nila sa first owner yun, hindi po namin makiklaim yung cheque para maipasok sa kasa sa Honda.
Mhm. Mhm. Okay, so in short, nag-give in ka doon na sa accredited na nila na gusto din nila na talyer.
Opo. Actually, medyo nasaktan nga po kami nun kasi sinasabi nila old car na yan, wala na makikitang mga original na mga parts.
Mm.
Kaya nga po namin ipapasok sa Honda kasi Honda po yung mismong sasakyan.
Yes. At saka wala na silang pakialam kung luma yung sasakyan, di ba?
Yun nga po eh, hard-earned money po namin yung mag-asawa eh.
Oo. Oo.
Parang sa amin lang kasi parang ang nangyayari, yung binababa nila yung ano namin na parang wala naman kayo.
Tama. Porket luma yung sasakyan.
Opo, porket luma yung sasakyan.
Oo. Karapatan nyo naman yun, ma'am, dahil eh, sinira nila yung sasakyan nyo. So, syempre, dapat lang may magbayad, di ba?
Opo.
So, itong si Cibeles, ma'am, na ipasok naman ninyo sa kasa yung sasakyan. Pero, ano nangyari?
Nung una, nagbigay po ng quotation sa amin diyan na po pumapasok si Unique Auto Car Specialist.
Okay, siya naman si Talyer, okay?
Nagpakita po siya sa amin ng quotation. Tapos, syempre kami, nakita naman namin kung ano yung mga gagawin. Nag-go signal na po yung husband ko na ipagawa sa kanila.
Okay na yan. Mm.
Pero nung binisita ulit namin yung sasakyan, ang ginawa lang po nila, nilinis lang yung salamin, pero yung nasa quotation, ang sabi doon, papalitan lahat ng glass, lahat ng may natapunan ng semento palit, pati yung pintura, lahat. As in lahat-lahat, lahat ng na-damage nila. Pagdating namin doon, hindi naman pala nila ginawa. So, sabi ko, hindi rin po nasunod yung nasa quotation.
Oo, kasi yun yung pinag-usapan ninyo eh.
Niloko nyo kami. Opo.
Mm.
Hanggang sa, eto na naman po, pumunta na naman ulit kami doon, nagbisita na naman kami doon. Nakita pa rin namin na may mga markings pa rin ng mga semento, may scratches pa rin po yung mga glass.
Okay. Ma'am Eunice Kahilig, HR po ng Momentum Construction and Development Corporation. Magandang hapon po, Ma'am Eunice.
Good afternoon, ma'am.
Yes, si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List. Ma'am, nandito po sa tanggapan namin si Ma'am Liberty Ann Santos, ang may-ari po ng isang blue na Honda na nabagsakan po ng debris ng inyong construction site dyan sa Quiapo, Manila. Ma'am Eunice, matanong lamang po namin, bakit hindi pa daw po na ilalabas ng talyer itong sasakyan po nila Ma'am Liberty?
Yes, ma'am. Ma'am, with all due respect po for attorney, ay for sa inyo po sa program at kay Senator Tulfo, advice po kasi sa amin is wala po kami kasi sa position para mag-disclose ng any information.
Bakit naman, ma'am? Nandito naman po si Ma'am Liberty Ann, the complainant or yung na-injure po, may-ari nung sasakyan is here. So, siya po ang nagtatanong, in fact, at siya po ang nagko-complain. So, maaari niyo pong i-explain yun sa kanya, ma'am. I'm not asking this for the purpose lang na matuwa ako, di ba? <laughs> Tinatanong ko yan para kay Ma'am Liberty. So, bakit po hindi pa nailalabas sa kasa?
Ma'am, ay attorney, ang advice po kasi sa amin, wag idaan na lang daw po sa due process, sa legal.
Ma'am, dinadaan natin sa due process. In fact, I'm asking you a question. Hindi po ba? Tinatanong ko po kayo para po mabigyan ng pagkakataon ang Momentum Construction and Development Corporation to answer the question. Hindi po ba? At saka ma'am, ito po ay nangyari isang taon na ba, ma'am?
Yes po, ma'am.
Higit almost one year. This happened October 2022. So kung due process ang pinag-uusapan ninyo, luging-lugi na si Ma'am Liberty Ann sa inyo, hindi po ba?
Ma'am, as of now kasi, ano, hindi po kami talaga pwedeng mag-disclose ng any information.
Ma'am, eh, ganito na lang. Sige, kung ayaw mo ang kausapin, kausapin mo si Ma'am Liberty Ann. Sige ma'am, kayo ang magtanong. Kasi siya yung complainant, ma'am, hindi naman ako eh.
Hello, ma'am. Grabe naman yata yung due process nyo. Eh, dapat nga sinisingil ko na kayo ng danyos eh. Halos, tingnan mo, manganganak na lang ako next month na. Wala pa rin yung sasakyan namin. Grabe na yung perwisyo nyo. Yung, lagi kami nagtataxi, yung mga bata, yung mga anak ko. Pag umuulan, nahihirapan, magtataxi kami. Paano naman yung mga expenses namin, ma'am? Mababayaran nyo ba yun sa amin? Di ba hindi? Ang titigas ninyo dyan, ma'am, eh. Kaya dinaan ko na dito kay Senator Tulfo eh. Ilang patawag na rin ako sa inyo sa barangay. Pero parang binabaliwala ninyo. Tapos yung insurance company ninyo parang iniipit yung pera. So, kayo pa rin, ma'am, yung talagang hahabulin ko.
Tama. May point ka dyan, ma'am.
Ma'am, i-coordinate po muna namin sa management at sa legal department namin.
Ma'am, with all due respect din, Ma'am Eunice Kahilig, and with the management of Momentum, ano, the fact that they advised you not to talk about it, that means you already coordinated it with them. So, ano pa ang i-coordinate mo sa kanila, ma'am?
Yung status, ma'am, ng concern ni Ma'am Jocelyn.
But you already knew it beforehand, di ba? Nakausap mo na nga sila, sinabihan ka na nga nila, ma'am, na huwag mong pag-usapan on live television eh. Ako, wala namang problema if you cannot really talk about it. But the complainant is here. Yung may-ari ng sasakyan ay nandito. Humihingi siya ng explanation from your end. May punto si Ma'am Liberty Ann na kayo ang liable because kayo yung construction company na nakasira sa sasakyan nila. Wala na silang pake dyan sa insurance company or kung may issue man kayo with the insurance company, that's outside of their concerns. Ang concern nila, mabayaran kung ano yung due doon sa sasakyan nila, pati yung danyos na nararanasan nila. Tama yung sinasabi ni Ma'am eh, manganganak na nga lang siya oh.
Mauna pa lumabas yung baby.
Mauuna pa. <laughs> Baka mauna pa lumabas yung baby. Hintayin ba natin mag 1 year old, Ma'am Eunice?
Actually, attorney, bawal kasi ako ma-stress. Kasi nagka-miscarriage ako last year lang.
Ayun na nga, Ma'am eh. Opo.
Ma'am, pwede po ba makipag-coordinate na lang si Miss Liberty dito sa office namin?
Sa status.
Hindi, ayoko na. Pagod na ako. Yung abala pa lang at perwisyong ginawa ninyo, hindi na. Kaya nga dinaan ko dito, ma'am eh.
Yan, nakikipag-usap naman siya sa'yo ngayon, ma'am.
Ano, papahirapan nyo na naman ako.
Ma'am, kasi ma'am, wala po ako sa position para magsalita.
Okay, sino po ang nasa posisyon na kakausapin namin?
I-advise po muna namin yung legal department namin, ma'am.
Ma'am, kung sino man yung, I'm sure meron kayo operations manager. Sino po ang pwedeng kausapin dyan?
Wala po dito, ma'am, eh, kasi nasa main office po kami.
Yan ang hirap sa inyo, nagtuturuan kasi kayo dyan eh.
Parang,
Siguro, attorney, pwede rin siguro, Miss Eunice, ganito na lang po.
oo.
Kung gusto niyo po, sasamahan po namin si ma'am para makipag-usap po sa inyo. Ganun na lang po ang mangyayari.
Sige. Ma'am Eunice, kailan po kayo available para po mapuntahan kayo ni Ma'am Liberty Ann?
Mag-feedback na lang kami, ma'am, sa inyo. I-relay na lang din po namin sa management.
Ma'am, we need an exact date ngayon kasi kayo po yung nag-a-ask na magpunta si Ma'am Liberty Ann dyan. Hindi po pwede na at the pleasure of Momentum Construction and Development Corporation yung pagpunta niya.
Lagi.
Eh kung sabihin mong next year pa siya pumunta.
Ma'am, i-relay ko po muna sa management, ma'am.
Ma'am, give us a timeline. Tatawagan namin kayo at the end of the show. Balikan namin kayo within the day. Give us a timeline kung kailan po pupunta si Ma'am Liberty Ann dyan. Because kung hindi, kami mismo magfa-file din kami ng complaint sa BPLO because nalaman namin na meron po kayong construction site without any safety measures. In the first place, dapat hindi kayo nagko-construction dyan nang wala kayong ganon. Hindi po ba? So, give us within the day, Miss Eunice, kung kaya po, bigyan niyo po kami ng date kung kailan po pupunta si Ma'am Liberty Ann.
Okay, ma'am.
Again, kabuwanan po niya, ayaw na niya ng stress. So, bigyan niyo po siya ng date kung kailan siya pupunta para ma-schedule din namin with our reporters at pasasamahan po namin siya.
Sige po.
Okay.
Ma'am, 32 weeks na ako. Baka naman tumagal pa yan.
Hindi ma'am, tatawagan natin, <laughs> babalikan natin siya today. Today din po. At Ma'am Eunice, we have your commitment na within the day makakakuha kami ng date sa'yo.
Sige, ma'am.
Okay, sige. Maraming salamat po, Ma'am Eunice Kahilig sa inyong panahon at babalikan po namin kayo this afternoon, ma'am. Thank you so much po.
Okay, ito,
Thank you po.
Okay.
attorney, ito naman po yung sa talyer, si Riza Paderes, yung sa marketing po ng Unique Auto Car Specialist Company po.
Okay. Good afternoon po, Ma'am Riza.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Si Attorney Pao Cruz po ito ng ACT-CIS Party List, ma'am. Ma'am, nandito po si Ma'am Liberty Ann Santos, ang may-ari po ng blue na Honda na nakapasok po dyan sa inyong talyer.
Yes, ma'am.
Hanggang ngayon na, ma'am?
Opo.
Yeah po.
Tama ba?
Okay. Ma'am, matanong po namin kayo kasi nirereklamo po ni Ma'am Liberty Ann, hanggang ngayon po, hindi pa rin po nagagawa yung sasakyan nila. Ano po ba ang nangyari sa auto nila, ma'am?
Ma'am, yung sa hindi nagagawa, mali po yun. Nagawa na po namin yan. Ang kulang na lang po is yung mga salamin na nag-offer naman po ang insurance na ayaw po nilang tanggapin.
Okay. So yung salamin na lang, ma'am, tama ba yon?
Yes, ma'am.
Hindi po.
Pero yung salitang hindi pa nagawa, mali po yun.
Okay. Sige, ma'am, sabihin mo yung part nyo.
Miss Risa, anong nagawa na? Pumunta kami dyan, may semento pa. Nandyan yung ebidensya. May
May
Anong sinisemento?
semento pa.
picture ba tayo?
Tapos,
Anong
Meron ba?
may mga scratches pa yung salamin. Yung pintura ng sasakyan sa taas, may bulutong, hindi pa yan naaarawan. Paano mo nasabing natapos na at ang problema na lang dyan ay yung salamin? Tsaka, wag niyo sa akin sasabihin na yung salamin na lang ang problema dyan.
Dun. Ayan.
Kasi kung tutuusin, sabi namin na pag-usapan sa barangay, hindi replacement ang ipapalit dyan.
Ayan, may mga parang, ano nga, semento. Oo.
Ma'am, yung binigay nga po nilang offer is yun na po yun, ma'am.
Tsaka for approval sa amin lahat.
Makikipag-usap na po kayo, ma'am. Sa kanila na po, hindi na po sa amin. Kasi kami, talyer lang kami, tigagawa lang po kami. Kung ano po yung i-offer nila sa inyo, ma'am, yun po yun.
Exactly, pero yung quotation nyo,
Okay. Sige, ma'am, para hindi ka ma-stress.
Kung gusto nyo, ma'am, kung may reklamo po kayo, kay insurance.
Okay. Ma'am Risa.
Kasi kami, talyer lang kami.
Ma'am Risa, ano po ba ang nasasaad sa inyong quotation, ma'am?
Ma'am, actually, pinorward ko na kay client yun.
Ano po ang nasa quotation, ma'am? Sige, isa-isa.
papalitan po nila lahat ng salamin, paintings po,
Salamin, ano pa? Painting at saka?
basta lahat po ng na-damage po, papalitan po nila.
Okay. Ma'am, napinturahan ba ng bago yung sasakyan?
Buo po yun, hinilamos as wash over po.
Okay, bakit? Hindi po ba pwedeng alisin na lang yung sinasabi nyo na ano meron doon, ma'am?
Semento.
Parang, hindi talsik eh.
Talsik.
Yung may...
Ma'am, ayaw po ni client, ma'am eh.
Bulutong.
Ayaw nyo daw, ma'am, na alisin.
Ay, ang alin po?
Yung parang semento doon sa pintura. Tama ba, ma'am? Yun ba yun?
Sa salamin po, ma'am, gusto niya po, ma'am, palit.
Hindi, ma'am. Pintura pa lang tayo.
Eh,
Wala pa tayo sa salamin.
pintura, tapos na po kami. Kahit puntahan po ang sasakyan,
Naibulutong.
Ayun, may bulutong.
tapos na po kami.
Sa taas po.
Ma'am, may bulutong daw kasi sa taas.
Hindi pa po siya naaarawan, nagkabulutong na.
Oh, na hindi pa naaarawan yung sasakyan. Hindi ba pwedeng alisin na lang yun, Ma'am Risa?
Ma'am, wala naman pong bulutong yun, ma'am. Kasi unang-una lang naman, ma'am.
Kasi tayo na lang.
Yung bubong nila, ano na po yan, ma'am. Sakit po ng Honda yan na nabubulok po ang ilalim niyan.
Sige, ma'am.
In-offer namin palit, ayaw nilang palitan, so repair kami. Ginawa naman po namin yung best namin na i-repair po yung roof panel.
Okay. Sige, ganito na lang, ma'am. Kasi yung actual na litrato, wala tayo sa ngayon eh. So, ganito na lang, Ma'am Risa, no? Bibisitahin po namin yung mismong talyer ninyo kung okay sa inyo, ma'am. Para makita din po namin yung estado ng sasakyan at makita po kung ano yung pinag-usapan ninyo kasi currently hindi ko rin po nakikita yung quotation at kung ano po yung approved ng insurance.
Ma'am, oo, ma'am, ganito po kasi ako, empleyado lang din ako, ma'am.
Mm. Mm.
Siyempre, ipapaalam ko rin sa boss ko po yan. Hindi po ako pwedeng mag-decide niyan, ma'am.
Ay ma'am, hindi mo naman na kailangan ipaalam kasi nandito naman yung owner. So karapatan naman niyang makita yung sasakyan niya.
Opo.
So isasama naman niya kami.
Hindi, I mean po, siyempre, ipaparating ko rin po na may pupunta.
Mm.
Yun po yung ibig ko sabihin.
Ah, of course, of course. Sige po. Ah, yes, ipaalam niyo po.
Kasi ako, empleyado lang din po ako, ma'am.
Okay, sige, walang problema, Ma'am Risa.
Mm.
Pero Ma'am Risa, ito clarification kasi hindi po namin nakakausap yung responsible person doon sa Momentum Construction at saka dito sa insurance, ano. Ah, may issue ba sa insurance, ma'am? Ano ba, hindi ba nila binabayaran?
Ma'am, anong binabayaran? Ma'am, kasi ang insurance, nag-offer na nga po ng palit as replacement. Ayaw po ni client.
Eh ma'am, hindi daw po yun kasi yung pag-agrihan nila na klase ng salamin, tama ba?
Yes po.
Hmm.
Ayun, ma'am, di ko po kasi, ma'am, alam yung usapan nila, ma'am, eh, kasi kami talyer lang.
Oo. Pero ma'am, yung ang ibig ko pong sabihin, yung ibinayad sa inyo ng insurance, ma'am, ano po ang, kumbaga ano yung maximum? Kasi syempre, magdedepende naman po yung salamin doon sa kung magkano yung ibabayad sa inyo na insurance. Ibig ko pong sabihin, kaunti ba yung ibinayad sa inyo? Kulang ba? Doon sa quotation, original quotation nyo?
Ma'am, yung salamin na yan, ma'am, additional yan eh. Kumbaga, hindi pa natin nabibili kasi by approval pa po yan ng kliyente.
Oh, eh yun
Ayun nga.
Nag-offer po
naman pala eh.
For approval.
sila.
Pero sila pa rin nasusunod.
Opo, approval po.
Oh, eh yun naman pala ma'am, for approval naman pala nila. Eh ba't ayaw nyo ikabit yung gusto nilang salamin?
Eh, ma'am, replacement nga po ang ino-offer sa kanila.
Eh, ayaw nga eh.
Ma'am, kakasabi mo lang na ang gusto nila, na pag-agrihan ninyo, ibibili nyo na lang salamin.
Siyempre sila po ni client mag-uusap.
Hindi po ba? Bibili kayo ng salamin for approval.
Ma'am, hindi. Ganito. Nag-offer ang insurance. Then, aaprubahan po ni ma'am yun. Kasi replacement nga lang ang ino-offer.
Kaya nga po, yun nga, di ba? Bibili <laughs> kayo ng salamin, kaya aprobahan po nung kliyente bago nyo ikabit.
Ayun nga po, ma'am, ni client.
Kasi nga hindi nga po aprobado sa kanya yung salamin. Ang gusto nga niya yung salamin na gusto niya.
Ayun nga, ma'am. Eh, ma'am, kasi pag ganyan, hindi na po kami ang ano niyan. Kasi kami, repair shop lang po kami.
Hindi nga ma'am, ang tinatanong ko nga, ang tanong ko, bilang isang repair shop, ang trabaho mo, bumili ng salamin na gusto ng kliyente, tama?
Ma'am, syempre, based po dun sa evaluation ng insurance.
Ma'am, sagutin mo lang yung tanong ko. Ma'am, sagutin mo lang yung tanong ko. Ang trabaho mo, bumili ng salamin na naayon sa gusto ng kliyente mo, tama?
Pero based din po, ma'am, sa approval ng insurance. Kasi insurance po tayo.
Ma'am, kasi pag ginawa mong basihan yan na based sa approval ng insurance, based sa approval ng kliyente, eh sinabi mo na nga na yung insurance ang inoffer based doon sa approval ng kliyente. Hindi ba tiikot lang tayo?
Ma'am, kasi pag ganyan, insurance yan kasi, ma'am, eh.
Ma'am, sinabi mo na nga mismo, yung insurance ang inoffer kay Ma'am Liberty ay yung salamin na replacement na may approval niya.
Oo.
Tama.
Hindi, ayaw niya. Ayaw niya nga i-aprobahan.
Kasi nga, for approval nga niya.
Kailangan aprobahan niya. Oo, by approval po.
<laughs> Okay. Sige, ganito na lang, Ma'am Risa, ha. Pupunta kami dyan, pupunta po yung staff namin, i-inspectionin po yung mismong sasakyan at dapat po yung salamin na maikabit dyan ay yung salamin na approve ng may-ari ng sasakyan. Siya po yung gagamit eh. Siya yung nadanyosan.
Ma'am, pero sa akin ito lang, ma'am, kasi kami, di ba, talyer kami. So, di ba, dapat ba pagdating sa mga gusto nila, dapat insurance?
Yes, ma'am. Ma'am, wala po akong problema na insurance. Tama po kayo dahil insurance ang magbabayad sa inyo.
Oo, oo.
Opo, pero ang sinabi nyo kasi ma'am, yung insurance po mismo ang nagsabi, dapat aprobado po ng may-ari ng sasakyan yung ikakabit na salamin.
Yes, ma'am, bago natin bilhin.
Diba?
Kasi ang offer nila is hanggang replacement lang po tayo.
Yes, ma'am. Opo. Sige, ma'am, ganun na lang po, Ma'am Riza, ha. Babalikan po namin kayo, pupuntahan po namin kayo dyan at pakisabi na lang din po sa may-ari ng talyer, ma'am, na pupunta po ang staff ni Senator Raffy para po inspeksyonin yung sasakyan ni Ma'am Liberty Ann.
Sige, sige po.
Sige po, maraming salamat po, Ma'am Risa, sa inyong panahon ngayong hapon.
Okay po. Okay po, okay po.
Okay. Naiintindihan ko, ma'am, kung ano po yung nararanasan ninyong frustration kung dito pa lamang po na tayo po ay maayos na nakikipag-usap, hindi po tayo nakikipag-away, ano, ay hindi po nila tayo sinasagot. What more kung wala pong nakakita or walang media na nakatutok, hindi ba?
Opo.
So, nakakalungkot lang isipin siya rin na ordinaryong sasakyan, Diyos ko, aayusin mo lang yan eh.
Yung due process pala, umaabot pala talaga ng isang
1 year.
Yun nga po eh.
taon, attorney. Yun pala ang nalaman ko ngayon, attorney.
May bago akong concept na natutunan.
Yes, attorney.
Parang wala sa law school yung due process na umabot ng 1 year, ha?
<laughs> 1 year, attorney.
<laughs> But in any case, ma'am, ganito po, ayaw namin kayong magkaroon ng additional stress dahil, again, kabuwanan ninyo, ano.
Opo.
So, we'll just make sure to coordinate unang-una with Ma'am Eunice dahil pinangako niya na within the day, bibigyan niya tayo ng araw kung kailan kayo pwedeng pumunta.
Opo.
So, pasasamahan po namin kayo sa staff namin, ma'am, para pumunta doon with our crew, makita din kung, malaman din kung ano yung explanation nila. Baka naman may reason sila kung bakit nade-delay yung paglabas nung sasakyan. And even itong Unique Auto Repair Shop. Sabi naman niya, Papaalam niya.
Opo.
So, anytime pwede kang pumunta doon.
Actually, attorney, kaka-chat niya lang sa akin kahapon sa Viber na may 500 storage fee na daw kami. Starting September 1.
Oh, bakit naman nagka-storage fee?
Starting September 1 dahil hindi ko daw inaprubahan yung second quotation.
Ha? <laughs> Bakit?
Sabi ko, wala akong pinipirmahan sa inyong ganyang agreement.
Exactly, oo.
Kay Momentum mo yan habulin.
Opo, tama. Kasi wala naman sa inyo yung fault, 'di ba? Ang gusto niyo lang naman yung salamin na gusto mong <laughs> mailagay kasi yun yung naaprubahan mo eh.
Tulungan na lang po tayo kasi kami naman po, willing naman po kami na ayusin din to kay Ma'am Liberty para po masettle na po, 'di ba?
Yeah. Dapat.
Para gusto lang naman po namin malaman po kung ano po yung status, 'di ba? So ma'am, ganoon na lang po ang gagawin natin, sasamahan na lang po ng reporter para kayo po ay maasistehan doon po sa talyer, gayon din po sa Momentum Construction and Development.
Otherwise, pwede naman sila magkaso ng danyos, ma'am. Huwag kayo mag-alala. Good afternoon po, Sir Roger. Ako po si Attorney Pao ng ACT-CIS Party List, sir. Nandito po si Ma'am Liberty Ann Santos, yung nagmamayari po ng blue na Honda na nabagsakan po ng debris ng Momentum Construction and Development Corporation sa Quiapo.
Mm. Mm. Okay.
Oo. So sir, ang issue lang naman po kasi dito is bakit hindi pa nailalabas ng kasa yung sasakyan niya. Ang nabanggit po sa amin kanina nitong Unique Auto Car Specialist Company ay yung salamin daw po na gusto ni ma'am ay hindi naman, parang wala pang approval ng insurance.
Mhm.
'Di ba? Kasi parang sinasabi niya, sir, kailangan daw may approval ng insurance pero dapat may approval din ni Ma'am Liberty Ann. So ano po ba talagang nangyari, sir?
Okay. With the basic principle of the insurance, so no, yung unit ni Miss Santos ay isa 1997 Honda City. So, if you consider the age, yung salamin ay fully depreciated.
Okay.
Okay? So, ang sinasabi niya hindi matapos kasi yun na lang salamin ikakabit namin na tinatawag natin na replacement na which is compatible with that model, yun ang ikakabit na namin para matapos na.
Okay.
Oo.
Sir, in the first place, what type of insurance po ba ang meron po ang Momentum sa inyo?
Ang tawag dyan, CGL.
Okay. So may CGL kayo, sir. Para sa kaalaman ng lahat, ano po ang CGL insurance, sir?
Mhm.
Ano ibig sabihin?
That is common general liability.
Okay, so it's a common general liability. So ibig sabihin po, kung meron pong nadanyosan itong Momentum Construction, dapat ang magiging liable para magbayad is si Velez Insurance.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang
Tama po.
Correct po, ma'am. Mm.
Okay. So bakit po involved, sir, kung ano po yung depreciated value or depreciable value ng sasakyan? Hindi po ba dapat kung ano po yung salamin? Kahit kung ano po yung salamin na dapat ilagay sa sasakyan, yun po dapat.
As per insurance policy, siyempre, yung sasakyan, as per Yung tinatawag natin yung edad niya, kino-compare na may depreciation charge doesn't.
Mhm. Okay. Let me stop you there, Sir Roger, no?
Okay.
The policy, the insurance policy po na nabanggit ninyo, wherein nakalagay po kung ano po yung nabanggit ninyong mga provisions kanina, does not involve si Ma'am Liberty Ann.
Okay.
Siya po ay hindi signatory ng kontratang ito, nor is anyone who has been injured by Momentum. Kaya nga po kayo kinukuha bilang insurance para po pag nagkaroon ng danyos, hindi po naghahabol sa kung kani-kanino itong mga tao. Hindi po ba? So, wala na po dapat na question na porket ito yung nasa policy. Labas na po si Ma'am Liberty Ann doon. Ang kanya lamang po, maikabit kung ano po yung nararapat na maikabit sa kanyang sasakyan. If she demands that the windshield be placed kung ano po yung gusto niyang model, dapat yun po yung inilalagay ninyo.
Ay, ganun po, ma'am. Kasi, as I said before, I'm a adjuster here. We are bound by our company policy. So, yan din ang i-relay ko sa inyo.
Yes.
So, kung ano ang, ika nga, course of action ni ma'am, it's up to her.
Yes.
Pero we are willing to install the replacement glass para matapos na. Siya na lang ang inaantay namin.
Sir, the replacement glass, yun nga yung issue eh. The replacement glass that she wants to have is different from the replacement glass na ibinibigay ninyo.
Oh yes.
Okay.
Babalik tayo dun sa basic principle namin na fully depreciated na.
Kaya nga, oo nga. Kaya, <laughs> Sir Roger,
So, yung kinakabit natin po ay hindi naman siguro kami nagkulang.
okay. Sir Roger, again, kung ano man po ang pinag-usapan ninyo ng kontra, kung ano man kontrata yan with the Momentum Development, wala ang pakialam dyan yung mga tao. Hindi po sila involved dyan. Kung ano man yung liability na naibayad nyo dito kay Ma'am Liberty, kung ano man yung cost ng pagpapagawa ng sasakyan, you go after Momentum Construction because that is the concept of insurance in the first place. Hindi yung tao na nadanyosan ang mag-go after. Kayo ang nagsusubrogate doon sa rights na yon, hindi ba?
Sa subrogation, siyempre, pag ngayon,
So, sir, it's a subrogation of rights. It's a subrogation of rights kasi insurance company kayo eh. Oh, so bakit niyo sinasabi kay ma'am na bound siya doon sa kung ano man yung restrictions niyo with the policy? Hindi siya dapat bound doon. So what we need to do, kung ano man yung demand niya.
Kaya yung, ika nga, yung ma'am kasi yan, ang sinasabi mo sa akin, that's your opinion. Sa akin, yung sa amin,
Sir, that's not my opinion. That's the insurance code of the Philippines, sir. Oo, that's the insurance code po.
siguro I have to clarify with my legal on that. Pero as of now, what I'm relaying to you is ito yun ang Standing policy namin,
Oo. Sige, ganito na lang, Sir Roger.
she can ano.
Kasi it appears na we won't see eye to eye because ang sinasabi mo sa amin, you're restricted, you're bound by the policy, di ba?
Yes.
So, of course, hindi ko naman madedemand sa yun right now.
Yes.
So, ganito na lang gagawin namin. Magpa-file na lang ng kaso si Ma'am Liberty Ann. Will include si Cibeles Insurance in the case para kung ano man yung danyos na nararapat sa kanya, including all the damages that the family has experienced, kasama ang Cibeles Insurance na lang doon. Yun na lang po.
Yeah, that's your right naman.
Yes, that's her right.
Oo.
So, dahil right din naman ng insurance company, ma'am, as they said, they have a policy.
Okay.
O sige, they stick with the policy po dahil yun naman po yung kanilang kontrata with Momentum Construction.
Sige po.
So, ganun na lang, ma'am.
Yes, ma'am.
Opo.
Okay.
Sige, ganun na lang po, Sir Roger.
Sige po, ma'am.
Maraming salamat na lamang po sa inyong panahon ngayong hapon.
Okay po, ma'am.
Sige po, salamat po.
Thank you po.
Ma'am, again, Diyos ko, masakit yung ulo ko.
Mahirap po sila talaga kausap.
Mukhang ganun na lang din ang mangyayari, ma'am. I-file na lang po yung kaso. Let's just prepare yung documentation ninyo. Kasi hindi naman pwede na kung ano po yung gusto na lang nilang ibigay na salamin.
Yun nga po, attorney.
Yun na lang po, oo, oo ka na lang, di ba?
Ginagawa po nila kaming bata na walang alam.
Oo, kasi maski naman ako, hindi ako papayag na ganun naman yung mangyari. Especially because hindi naman dapat involve yung mga tao. Kung ba, ikaw, Shari, di ba? May mangyari or whatever, i-impose sa'yo ng insurance company yung policy nila with another company. That's not right. Dapat you go after the perpetrator, si Momentum. Yung construction company, ang dapat habulin ng insurance company.
Mhm.
Kasi kung ano man yung ibabayad sa'yo, ma'am, na excess doon sa napag-usapan nila, yun ang habulin nila.
Opo.
Not the other way around.
Mhm.
Ikaw pa yung naghahabol.
Mhm.
'Di ba? So, ganun na lang, ma'am. I-prepare na lang po natin yon para mapatulungan kayo na ma-file po yung kaso, ha?
Opo, attorney.
Oo. Tapos, puntahan na lang din natin itong unique na talyer.
Opo, attorney. Thank you
Mhm.
Sige po.
po.
Sige po.
Salamat po.
Maraming salamat.
Thank you. Salamat po.